Masarap kasi yun, sarap.
Uh, gusto ko mag-thank you sa mga nanlibre kay Gail tsaka kay Wilmer. Kasi magagaling sila yung sa Guimaras.
Oo nga, tsaka yung mga sumayaw kami yun. Nagagaling na. <laughs> Buhat ba ako?
Eh, si Gail.
Thank you po sa mga nanood. Yung mga nag-wave.
Oh, magbabay muna.
Let's go home na. Thank you sa lahat.
Jarel. Hi, Sai. Recto, bye-bye. Ingat. Thank you kayo, mag-thank you.
Bye! Bye-bye! Thank you! Hello, isa ako sa sumayaw. Ako yung nag-wave. Ako lang nagdala talaga.
Tomota Dragon.
Galing namin mag-relo. Oh, t-shirt.
Aaron, bye-bye. Nice to see you again. Denmark, kamusta magiging judge mo?
Judge ko?
Kaya ipaparepair ko talaga yun. Anong size niyan?
Ang dami kong ginawa nung nag-judge ako eh.
Sabay tayo.
Paparepair ko yung
Neil. Bye-bye.
Hindi tayo.